Salamat. Mukhang masarap ito.
Siguradong mas masarap kung hindi ko ginawang mag-isa yan.
Mas masarap?
Dahil yun ang mas nababagay sa isang mahalagang tulad mo. Hindi mo yata napansing pinabayaan ako ng kapatid ko para magsilbing mag-isa. Mula nung dumating kayo, hindi niya pinapansin ang lahat na ginagawa ko para maging komportable kayo. At hindi niya papansinin kung gaano ako nagpapakahirap mag-isa.
Marta, Marta, yung intensyon mo ay napakaganda. Pero isang bagay lang ang tunay na mahalaga. Pinakamagandang pagsisilbi sa akin ay ang makinig mabuti sa salita ko. Yun ang dapat unahin. Yun ang pinili ng kapatid mo. Pinili niya ang mabuti. Yung mga pagkain, ang pagsisilbi. Napakabuti nun. Pero lilipas din yon. Kasama ng buong daigdig. Ang mga salita ko, tiyak na mananatili. Pinili ni Mariang magpakasaya sa bagay na walang hanggan. Hindi ko sinasaway si Marta. Ang pagsisilbi ay maganda. Niyayaya ko kayo sa isang bagay na mas maganda. Ang maupo sa paanan ko. Makinig na mabuti sa salita ko. At lunukin yun bilang pagkain mas nakakabusog kaysa sa tunay na pagkain.